Hello everybody, welcome to my channel. Kagagaling pa lang namin ni Hamor sa ukayan ng mga Arab. Inabot na kami ng limang oras doon kahihintay. Kaya kung ano-ano lang ang aking, aking nabili. Panoorin niyo po kung ano yung binili ko. Please watch this. Giyahak. Suotin ko ito pagpunta Tel Aviv, kulot. Tago ko yung buhok ko. O, diba? Kano kaya ito? Baka may kuto yung may-ari nito. <laughs> Chareng! Nandito ako sa ukayan ng Beersheba. Bagay sa akin kulot. Ang cute. Five shekel na lang to. O two shekel na lang. Barat. <laughs> Or kulay blue. Gusto nyo blue? Para man ako nito mag, magpe-perform sa Disneyland. <laughs> Giyahak. O, di ba? Naruto. <laughs> Ayan, nabili ito ni Hamor. twenty shekel lang dun sa ukayan. White pink ox. O, di ba? Mahal ito.
Nilabhan niya.
Nalabhan na niya kasi excited na siyang suotin. Kasi ito ay, ano, uso pa rin ito ngayon. Ganito yung pagkatela ba, parang gamosa.
Latest siya.
Latest. Kasi yung gusto kong bilhin Adidas is one hundred twenty shekel. Parang ganito rin yung tela nun. Eh, ito twenty shekel lang. O, di ba? Pumunta kayo dun sa ukayan pag Sunday and Wednesday. Pala, nabili ko. Mahal ito. Parang thirty shekel. Sabi ko ten shekel na lang. Sa Pilipinas naman gumagawa nito sa isip ko. Para kasi siyang bagin or yung nito. Hindi ko alam kung plastic ba ito o nito talaga na handicraft. Ayan. O, di ba? Tapos, binenta sa akin ng ten shekel. At kinukuha ito ng babae, hinawakan. Saan mo ito binili? Dito lang. Sa ukayan. Nagustuhan din niya. Kaya gusto ko kasi pag mamili akong tinapay, dito ko ilagay. Okay? Bye-bye. Ayan ang aking nabili.
Para siyang arinola pero hindi kasya ang aking puwit dyan. Mahal pa ito doon sa sapatos ni Hamor. thirty shekel to. Kasi antique. Siyempre, sales stock. Di na auto ako. Pero okay na rin yan. Kay gusto ko naman eh. O, diba? Lalagyan ko ito ng, hindi ko yan lalagyan ng pupo, pasintabi sa kumakain. Lalagyan ko yan ng kayamanan. Pasok! Happy New Year twenty twenty-five. Check. Maligo ka na. At magsimula na tayo mag-impok. Ngayong twenty twenty-five, wala pang na-impok. Mag-impok na. Okay.